Paano kapag second hand na motor? Ano ang hahanapin nila? Ang tinutukoy niya dito ay kung paano mag-renew ng second hand na motor. Ano yung mga documents na hahanapin? Sa pag-renew ng motor, first owner ka man o second owner o second hand na yung motor mo, parehas lang po ang requirements niyan. Walang pinagkaiba. Ito po yung mga requirements. Una, compulsory third party liability or yung CTPL o yung tinatawag natin na insurance. Kailangan meron kang insurance. Requirements po ito sa pagre-renew. Pangalawa, original copy of Certificate of Emission Compliance. Ito yung emission testing natin. Ito yung result. Pangatlo, official receipt or OR from the initial registration. Itong OR, sa tagal ko nang nagre-renew, ang binibigay ko lang ay photocopy. Hindi naman na nila hinahanap yung original na OR o yung previous or initial OR ko. Pero para makasigurado kayo, dalhin nyo na lang yung original OR saka magpa-photocopy din kayo ng tatlong kopya. Kasi kukunin yon sa insurance kapag kukuha kayo ng insurance saka magpapa-emission test kayo. Pangapat, photocopy of Certificate of Registration or CR. Itong CR, magpa-photocopy din po kayo ng kahit tatlong kopya. Dalhin nyo na lang din yung original CR nyo kapag pupunta kayo ng LTO. At panglima, duly accomplished and approved motor vehicle inspection report. Ibibigay naman na sa inyo yan kapag ma-inspect or pagkatapos ma-inspect yung ating motor or sasakyan. Doon na sa loob ng LTO sa ma-inspection area. Kapag tapos na yung inspection area, ibibigay na nila itong duly accomplished and approved motor vehicle inspection report or MVIR. Yung OR at CR nyo pala, kung nawala ninyo, kailangan nyo pong magpagawa ng affidavit of loss. Dapat notaryado ito ha. Dapat notarized affidavit of loss ito para tanggapin nila sa LTO. Yun po yung mga requirements sa pag-renew ng motor, mapa first owner ka man or second owner. Ulitin ko lang ha. Una, yung insurance. Pangalawa, yung emission test. Pangatlo at pangapat, yung OR at CR natin. Photocopy lang po ito, pero mas maganda dalhin nyo na rin yung original OR at CR ninyo.
Pangapat or panglima, yung inspection report na ito. Doon na pagkatapos ng inspection ng motor natin or sasakyan, doon na ibibigay ito sa may inspection area sa LTO. Sana nakatulong po ang video ito sa inyo, lalo na po sa nagtanong. Maraming salamat po sa panonood and God bless. Sumunod po tayo sa mga batas trapiko para maging responsible and law abiding driver tayo. Mag-ingat po tayo sa ating pagmamaneho.